Ayan mga guys, kami magdudugtong, magtatrusses na mga guys. Wood truss ang gagamitin namin din sa bahay namin ginagawang are. Eh ngayon mga guys, ang gagamitin namin ay kahoy na dugtungan. Kaya mga guys, papakita namin sa inyo kung papaano magdugtong ang timpukpok ng kahoy. Dahil yung mga available lang na kahoy ang aming gagamitin, dahil hindi sapat yung haba, kailangan naming dugtungan. Kaya ipapakita namin sa inyo kung papaano magdugtong ng matibay na at matipid na rapter mga guys. Kaya yan, ipapakita namin sa inyo kung paano. Kasama ang ating Tito Ters, yan. Yan, ang Tito Ters.
Magiging ko natin din eh.
Mga 6 inches lang. Yan. Ayan mga guys, ito yung available nating mga kahoy. Ay alangan ng haba, kaya pagdudugtungin natin. Kaya papakita ko sa inyo kung paano mapapatibay natin yung dugtong nang hindi magdo-double block tayo. Kumbaga, ang gagawin natin ay self blocking. Kumbaga, yung ating dudugtungan at saka yung pandugtong ay siyang nakablock na din. Wala na tayong mga double blocking pa mga guys. Ayan. Ito guys, ang ginawa namin. Ayan. Yan ang aming pagdudugtungin mga guys. Gagamit tayo ng bolt and nut with washer. Hindi pako lang ang gagamitin natin dito mga guys para matibay. Sigurado ako guys, matibay yan. Ayan. Ang aming nabili mga guys na bolt ay 4 inches lang. Ngayon guys, itong kahoy na ito medyo makapal, kaya halos 2 inches. Kaya gagamitan muna namin ng ito, yung sa doorknob, para mapalusot natin yung washer. Ayan. Para maipasok natin yung washer at saka yung pinakaulo niya. Yan. Para makuha natin yung thread natin sa dulo para kumapit yung ating nut do sa dulo nito. Kaya nilagyan muna natin siya ng pinakabutas na pagsisiguhan itong ulo. Yan, ganyan mga guys. Yan. Ayun, oh. Tapos saka natin bubutasin ng kasing laki ng ating nut. Para pag ipinasok natin yan mga guys, sukat na sukat yan. Ayan, butas na.
Ayan mga guys, nabutas na. Papasok na yung ating bolt at saka yung washer. Ayan. Ayan mga guys, dalawa. Dalawa lang yung mga gamit natin dito. Pero kung yan mga guys, ang gagamitin natin ay double block, apat ang ating gagamitin na washer. Tapos dalawa yung ating magiging block. Kaya yan mga guys ay mas matipid. Dahil single block
Hindi ka papakuha natin.
at saka dalawa lang washer.
Hindi natin papakuha na. Yung tres.
Tapos maiksi pa yung ating washer. Ayan mga guys, nakalabas na yung dulo. Kaya yan ang ating lalagyan ng washer at saka yung ating nut. Hindi natin ilalagay. Kaya sigurado guys, mga matibay yan. Kahit walang pako mga guys. At kung ang puproblemahin nyo yung pagkakabit naman doon sa taas, papakita ko sa inyo kung paano ikabit ng maayos. Hindi siya nakabalagbag sa ating lalod ng yero kapag ka naikabit na. Ayan mga guys, inilalagay na yung nut.
Ang problema ere. Nasunod.
Ayos na. Sigurado mga guys yan ako. Pagkakatibay niyan, daig niyan mga guys yung ipinako lang. Ayan mga guys, ko pagkatibay niyan. Oh, naikabit na. Ayan, nahapitan na yan mga guys. Malinis pang tingnan mga guys. Ayan na mga guys, naipagsasalya na natin ang ating mga dinugtungang rafter. Ayan. Nandito na tayo sa taas mga guys. Ayan, naisalya na natin. Ngayon guys, yung rafter natin ay hindi diretso. Yan, hindi diretso yan mga guys dahil lang magkadampal yan. Kaya hindi yan diretso dugtong. Hindi diretso yung kanyang pagkadugtong. Kaya ang ginawa natin mga guys, yung abang nating bakal dito ay naka-offset ng kung gaano kalaki yung kahoy, naka-offset doon sa taas. Naka-adjust siya ng kasing kapal ng kahoy kung saan nakalinya yung ating Dugtong para pagdating sa ating yero sa ilalim, para kung tingnan natin doon sa ilalim ay hindi siya nakabalagbag sa ating balugbog ng yero. Kaya yan mga guys, yan, tingnan nyo mga guys. Magkaiba yung kanyang dugtong. Tapos doon nga yung abang nating bakal sa babang yon ay magkasalit. Nagkaroon siya ng adjustment para pagdating sa balugbog ng yero ay hindi siya nakahiris. Kaya yan, maganda mga guys. Nakatipid pa tayo mga guys dahil sa halip kung may block yan, at kung ang ating block ay 3 feet, di 3 feet ang ating natipid mga guys. 3 feet na kahoy. At pati yung bolt and nut naging dalawa lang. Dapat ay apat kapag gayon ng dugtong. Kapag bolt ang gagamitin natin. Pero kung pako, adi kahit inyong damihan ng pako. Ayan mga guys, matibay yan. Sigurado ko. Ngayon mga guys ay aming iaalay na itong mga kahoy naming inilagay. Yan na mga guys, na-fix na natin yung ating rafter. Natuwid na din natin mga guys. Yan. Kuha na. Kangay nakaset na. Yan na yung ating pagkakabit ng rafter na may self-locking mga guys. So, di ba mga guys? Pagkaganda na. Yan yung mga tira-tira naming kahoy na ginamit. Ito yung kahoy, ang iba dito mga guys ay yung kinalas dito sa dating bahay. Ay siya uli namin ginamit. Kaya mayroon tayong mga dugtong. Tapos nagpalagari na lang sila ng kahoy na mahogany para makumpleto yung ating kahoy na rafter. Ayan mga guys. Kaya mayroong mga dugtong. Kasi guys, hindi sasapat yung ating haba ng kahoy. Kaya nagdugtong tayo. At yan na mga guys, ayos na. So ayan mga guys, ito yung ating drawing. Ito yung para maipaliwanag natin ng maayos. Ito yung ating double block. At ito naman guys yung single block. Tapos ito guys yung ating self-locking. Yan. Ito yung pagkakaiba mga guys. Dito mga guys sa double block, mayroon tayong kahoy na nagdoble. Kaya mas nakatipid tayo dito sa ating self-blocking. Kasi guys, isa lang yung ating magiging block. Yun na yun mga guys. Tapos dito, double. Tapos humaba pa mga guys yung ating bolt and nut.
Kaya mas nakatipid tayo, tapos naging apat pa yung ating bolt. Kaya mas matipid yan mga guys, yung ating self-blocking. Tapos dito mga guys, sa isa, ito yung single blocking. Ngayon, ito, apat pa rin yung kanyang bolt. Kaya mas madami pa rin yung ating magagamit. Isa lang yung block, pero apat pa rin yung bolt. Tapos dito sa ating self-blocking mga guys, ayan, dalawa lang yung bolt na magagamit natin. Tapos halos ay nakatipid tayo ng isang block. Ayan, yung isang block na yan mga guys, natipid natin. Kaya mas makakatipid dito sa self-blocking kapag ka ganito ang inyong ginawa. Tapos sa pagkabit naman mga guys, ang pagkabit mga guys, kung ito ay 120 cm yung layo dito, dito sa sunod mga guys, ay magiging 124 mga guys. Dahil kung 4 cm yung kapal ng inyong kahoy, yun ang magiging adjustment ng pagkakabit dito sa ating beam. Ayan, yung ating self-blocking mga guys na kahoy ay naka-align pa rin sa beam kapag ka ganun ang ginawa natin. Dahil yan, kita nyo yan mga guys, magkadampal. Kaya mayroon adjustment tayo sa pagkabit sa beam. Ganito guys yung mangyayari mga guys kapag ka ating hindi in-adjust. Yan. Kapag parehas mga guys na ito ay pagpalagay natin na 120 yung ating pagkabit ng ating kahoy sa beam. Ito guys, kapag ginawa nyo yung 120 din, hihiris yan mga guys dun sa ating beam or dun sa ating yerong ikakabit. Dahil yan ay magka-dampal. Kaya mas maganda guys, may adjustment tayo para maikabit pa rin natin ng maayos yung ating rafter. Ayan mga guys. Yun lang mga guys. At salamat sa inyong panonood. At kung napadaan kayo sa aking channel, please subscribe my channel, like and share, at pakipindot na rin ang bell button para ma-update kayo sa mga susunod ko pang mga video. Salamat guys! God bless and bye-bye!